Inyo ah. Bubuksan natin. Madilim yan. Ayun, kitang-kita yung kangkungan, oh. Di ba? Ayan, oh. Ang layo na niyan, ha. Oh, kitang-kita hanggang doon sa kabila. Hanggang doon sa may puno. <clears throat> Low pa lang yan, low. Ayan, low. Ang lakas. Ang layo, oh. Tapos ihahay natin. Oh, ang layo. Ang layo ng kaya niya abutin. Yo, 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 what's up, Mr. Sima Adventure, yo? Ngayon, <clears throat> lalakad tayo dahil kanina, ano, ginawa natin yung SYM. May ginawa tayo doon. Pero pagkatapos noon, naisip ko na balikan yung manual ng Suzuki Avenis natin kasi headlight siya. Nung tinitignan ko siya, yung headlight niya ay naka-LED. Naka-LED. Pero bakit nagtataka ako na yung ilaw ay nasa 10 meters lang ang range pag naka-low at pag naka-high parang nasa 20, mga ganun. So hindi siya ganun na kalawak or kalayo yung naaabot ng ilaw. May one time na nanggaling kami sa probinsya, or umuwi ako ng probinsya, tapos kasama ko yung si Edison, babae ng Edison. Pumunta kami doon sa mga sitio-sitio, tapos may hams, tumatawa siya sa akin kasi nga hindi ko napansin yung hams, hindi mo napansin yung hams, sabi kasi nga masyado malapit yung headlight ko, yung range niya. So kanina, tinitignan ko kasi parang common sense eh na naka-LED light ka pero ang lapit-lapit yung range na pwede mo lang makita, yung layo. Kumbaga, so tinignan ko, binalikan ko yung manual at nga, kanina nga nakita natin na pwede pala natin i-adjust yung headlight niya para maging malayo siya. At ngayon, makikita natin kung ano yung naging resulta sa adjustment na ginawa natin sa Suzuki Avenis natin. Ano, napakalayo kasi talagang LED light yan. Okay? At <clears throat> ang paraan lang dyan ay babalikan natin yung fishing spot. Kaya sasabayan natin. Yan, i-road trip natin yung Avenis para makita yung headlight niya, adjustment niya, and then sasabayan na rin natin ng pamimingwit. Isang rod lang. Isang rod lang. Ito, may strap to. Dinoble ko lang. Yan, isang rod lang, and then accessories, palaka at saka minnow. Tapos yung tubig natin. Yan. Yan ang gagamitin natin. So makikita natin yung resulta mamaya. Alright, alright. Oh, pero since nagkalikot tayo rito, kinalikot ko na
yung cambio nito
at yung kickstart niya. Maayos yung ano nito, maayos yung one click ang push start nito. Gawa ng pipinturahan ko na lang siya kasi matagal na to, may sobra pa tayo rito. Ayan, oh. Oh. Silver. Silver gray. So pipinturahan natin siya. Siyempre. Tapos lilinisan muna natin siya gamit ng ating, ito, papairan muna natin. Rust converter. Meron na tayo rito. Napakaliit lang. Yan. Papairan natin muna.
<coughs> Ulit, dito muna para malinisan man lang. Yan yung muffler ko. Hindi pa nababago yung kulay. Pininturan din natin yan. Para malinis. Yan o. Yan. Matatanggal ang kalawang dito. Ito nga pala, pagka <clears throat> wala na yung ano nyo, yung rubber ng kickstart nyo. Pag nawawala, pag wala yung rubber ng kickstart, ito lang nilalagay ko. Sakto lang siya. Maayos yung cover niya. Ito yung ano, brake ano, rubber ng lever sa ano, sa brake lever. Yan. Okay. Yan. Lagyan natin yan. Para diretso katikot. Mamaya, kakalikutin ko rin yung ilaw. Yung headlight. Kasi naka-tri-LED ako, no? Sandali. Kasi naka-tri-LED ako. Yan. So, i-DIY ko yan. Tatakpan ko siya. Matibay ang pagtatakip ko dun sa taas. Pagka naka-tri-LED kasi yun sa taas, mataas yung ano niya. Tapos ang design ng salamin ganito, mataas yung ilaw. So, lalagyan natin ng dim. Yan, dim na plastic. Heat resistant siya. Kukuberan natin doon sa taas. Para magdidim siya ng konti. Kasi ipaparehistro ko to February. Dalawa yan, sabay pa na February. <laughs> Diyos ko po. Kaya't medyo, ano, medyo mabigat-bigat. <laughs> Sabay. Alright. So, gagalawin muna tayo. Ito rin. Siyempre. Doon eh. Yun ang ano ko eh. Bakit? Bakit ano? Titingnan ko bakit may mga parang ano dito dumi-dumi. So, tatanggalin natin yung ibabrush ko yan mamaya. Pairan muna natin ito. Para, ayan o, malinis siya. Lumilinis siya. Malaking bagay ito pag may stock lang kayo na ganito. Kahit kumuha lang kayo. Rust converter. Mura lang to, 200 plus lang to. Tsaka na lang natin sprayan ng tubig to. Pati tornilyo. Ayan, nakita niyo yung tornilyo, namumuti agad to. Alright. Gawa-gawa muna tayo. Makapag-spray. Ito rin pala. Punasan na lang tayo. Okay. Yan. Sandali na lang. Matutuyo ka na rin.
Sandali na lang, mapipinturahan ka na rin. Aha. <laughs>
Yan, kanina nanlilimahid, ano, patayin natin. Kanina nanlilimahid yan sa ilalim. Tinanggalan natin, titingnan natin yung resulta ha. Yan na yung ilalim niya. Oh, kanina itim na itim yan, kapal yan. At least nilinisan. Effective kahit paano. Mga paps. Dukot-dukot lang sa ilalim. Ayan, na-adjust na natin yung ilaw, no? So guys, nandito na tayo sa dam, ano? Ngayon, ipapakita na natin kung gaano kalayo yung range na naaabot ngayon ng headlight natin. Okay, pagkatapos natin i-adjust, ito sa mga ano lang, no, Suzuki Avenis user 125, ano. Yan, maintindihan nila kasi talagang sadya napakalapit lang dati kung hindi mo pa na-adjust ang headlight nito, yung pinaka-low at saka yung pinaka-high nito. So bubuksan natin. Yan, makikita ninyo. Sandali, mawawala yung mga sasakyan, ano. Yan, makikita ninyo yung abot ng ano, liwanag niya. May ilaw pa doon kung tutusin, ayan, oh. Yan. Yan, oh, abot hanggang doon. Ayan, oh, makikita ninyo ha. Yan, low pa lang yan. Tapos bubuksan natin yung pinaka-high. Oh, abot na doon, liwanag na ng pader. Oh, di ba hanggang sa puno ng mangga. So napakalayo pagkatapos natin i-adjust. Ganyan pala kaganda ang Avenis. Alright? Dati kasi iniisip ko na mag-MDL ako. Dito rin ako mamimingwit nga pala. Bibili ako ng bracket para sa MDL natin or bibili ako ng crash guard nito. Tapos doon ko ilalagay yung MDL. Pero hindi pala talaga kailangan. Kasi nga syempre, kung isipin natin naka LED light ang Avenis. Tapos magtataka ka sa una, pagka bagong bili mo, pagka bagong sampa mo, excited ka, hindi mo na binasa yung manual. Makikita mo or madidisappoint ka na napakalapit ng ilaw niya, mapa low at saka mapa high. Ngayon, in-adjust ko yung headlight, eto. Kita nyo, oh.
Oh, di ba? Hanggang dun, ang layo. Ang layo. Ang layo. Makikita nyo yung gilid ng ano sa may pader sa kangkungan. Ayan, walang ilaw yan ha. Pero mamaya makikita nyo pati yung kangkong. O, yung pader na yun, oh. Yung, tapos pag hinay mo, ayan. Ayan, oh. Oh, makikita mo napakalayo na niya. So hindi mo kailangan ng mini driving light. Ganon kalakas ang ilaw ng Avenis. Kasi nung una nadidisappoint din ako eh. Sabi ko napakalapit, parang ang hina. Eh, pero ito napakalawak niya. Tapos dito sa magkabilaan, kung may tatawid, makikita mo rin. Napakaluwang at napakalawak ng abot ng ating ilaw. Okay? So yan, dito tayo mamimingwit. Magbabato lang tayo saglit. Dahil ang pinaka main purpose natin ay <clears throat> makita nga natin yung resulta sa pagkaka-adjust ng ating headlight ng ating Suzuki. Punta tayo doon, doon ako pupunta. Yan, papaandarin natin, ikakabit natin siya rito para makita natin. Ganun pala siya kaganda. Yan. Baka may mamimingwit din. Mark doon. Or Vuelta, papasok dun sa mamimingwit yata. Masarap kasi maglibang dito. Kung makikita ninyo, ayan o, lakas ng ilaw. Oh. Yan, Avenis yan. Oh. Ito hindi mo mapapansin. Doon, banda. Dahil kukonti yung ilaw. Ayan o, makikita mo yung ilaw ng Avenis natin, ano? Layo. Oh, dyan sa pader, oh. Abot na abot, malayo pa lang. Dito. Oh. Tutok natin doon sa, ano, sa may tubigan. Tutok natin yan, ano. Para makita nyo. Sana bukas yung gate. Sarado yata. So, sarado, hindi tayo makakapamingwit. Alright mga ka-adventure. Hindi na ako magbabato dahil pagtanggal ko nga ng helmet, napakalakas ng hangin. Pangontra, wala tayong pupwestuhan kundi dito lang kung saan kukontrahin ng hangin yung ibabato natin na lure. Kapag ganito kalakas, eh hindi makakalayo yung lure natin dahil light lang. Kung tutuusin, magaan lang yung lure natin. Magkakabuhol lang yung tali natin kung pipilitin natin na ibato. Masasayang lang yung tali natin. Kaya hindi na ako magbabato pa ng lure. Hindi na tayo mamimingwit. Malakas ang hangin. So hindi na tayo magbabato mga Kasima Adventure. At least nakita na natin na Maganda yung pagkaka-adjust ng ilaw at malakas pala yung ilaw nitong headlight ng Avenis natin. Akala kasi natin mahina at napakalapit lang yung range ng ilaw niya pagka ano, dahil sa excitement nasasakyan lang natin pero hindi lang natin binabasa kasi yung manual. Pero pag binasa niyo yung manual, marami kayong matututunan doon at makikita na dapat na gawin para sa operation ng motor natin. At syempre yung inspection and maintenance nito. Actually, ako na rin yung gagawa ng ano nito eh, ng flyball niya. At ako na rin yung gagawa ng ano to, yung sliding damper niya. Tsaka yung magpapalit ng filter nito. Yan. Yeah, bubuksan natin. Madilim yan. Ayun, kitang-kita yung kangkungan, oh. Diba? Ayan, oh. Ang layo na niyan, ha. Oh, kitang-kita hanggang dun sa kabila. Hanggang dun sa may puno. <clears throat> Kasi itong ano, mga street light dito ay nakasensor sila. Pagka may dadaan, pero mamaya mawawala yung ilaw niyan pag wala nang dumadaan. Ganun pa man, makikita natin yung ilaw pa rin ng ating headlight. Low pa lang yan, low. Ayan, low. Ang lakas. Ang layo, oh. Tapos ihahay natin. Oh, ang layo. Ang layo ng kaya niyang abutin. Ayan. Lakas pala ng ilaw nito. Alright, masaya ako. Kaya dahil hindi ko na kailangan ng ano, mini driving light. Hindi ko na rin kailangan ng bracket. Hindi ko na rin kailangan ng crash guard nito. Okay.